Here na maraming naka ano sa pipeline.
Yes.
So, is it going to be more parang same direction or same parang sort of subject pa ng Firefly, or do you also produce mga more mainstream material, something like that?
Ay, sukat yung yellow. Bawal ako sa white. Tatry ko lang.
Hindi pa ba siya mainstream?
I mean, like the rom-coms, something like that, romance.
<laughs> We've seen kasi that rom-coms aren't doing so well in theater, but they're doing very well for streaming. So there are different paths that GMA Pictures is taking.
Oh.
We're doing some straight to streaming projects. We're doing some series already. And then we have films that are as hopefully groundbreaking as Firefly upcoming. So, iba-ibang direction siya.
And you mentioned kanina parang ang daming doubts at first.
Yes.
So how did you take those things and na-push yung movie?
Minsan yung nawawalan din ako ng tiwala sa sarili ko. Parang, kaya ba talaga namin? But we know how to tell stories. I believe that we know how to tell stories. And we did it, ganun din kami sa drama eh, when we started. Everybody was saying, how can you create a big drama series? That's not your skill set. Ang sanay kayo, konting tao lang, konting crew, mabilisan. Paano kayo gagawa ng ganyan kalaking production? But we've done it. And Black Rider is produced by Public Affairs, is doing very, very well.
Talaga? Guess niyo ako doon.
<laughs> Magmamotor ka ba? <laughs> Game!
Kakayanin. Para yun lang.
Ayun. So, nagkakaroon ako unti-unti ng tiwala.
Yun kaya lang.
But pangarap kasi namin gumawa ng pelikula from way back when. So, at least it was our chance. GMA gave us the chance to fulfill our dreams, to make us filmmakers. We're so happy.
Pero, <laughs> pero what do you think about the public affairs background, the docu background, that you think naging advantage for you when you crossed over to making films?
Miss Nessa, yung, ay, sorry.
I think it helps us in a big way kasi very segmented yung mga film people. Sometimes you're the director or you're the scriptwriter, you're the actress, you're the editor, hiwa-hiwalay. Kapag documentary person ka, magazine person, wala kasing budget. So you learn how to do everything yourself. Madalas wala kaming host, kami yung on field, we direct our shoots, we do the interviews, we write the story, and then ako, kasi I started in Probe team way back when, we did our actual editing also kasi wala kaming budget for editors. So you're able to create a holistic piece all on your own. And then when you have a group of people who all have that ability, and then you put them together, ang dami nilang kayang gawin na kasi buo sila mag-isip. They are, sa akin na, they're really showrunners. They can write, they can also help direct or at least plan, see the visuals and not just the script side. And they know how to budget, they know how to organize a team and mount something. So Nakatulong siya na malaki. Plus the fact that sanay kami na makipag-usap sa mga tao, ordinaryong tao. So, alam namin ang buhay <laughs> nila. Hindi, we don't like pluck it out of our imagination. Like, if you ask Angie, may certain characters dyan that based on somebody that she met in Baseco. Her team from Born to Be Wild, they went to that cave island. Sa Ticao mismo at may magandang cave doon. Kaya at alam niya kasi base siya dun sa mga nakita niya as a producer of programs about real people.
So, tourist destination na yung Ticao ngayon?
Malaking bagay. Mahirap siyang puntahan.
Mahirap siyang puntahan.
<laughs> Yun yun.
Oo.
<laughs>
Miss Tessa, yung, ay, isa lang, sorry. Hindi kasi after this, ang laki nga ng success ng Firefly, no? And then, ang parang next in the pipeline is yung sci-fi na romance drama, di ba?
Hindi pa niya nasusulat.
Ikaw magsusulat?
<laughs> So next in the pipeline, we've announced this already, is Gabi ng Lagim the movie.
So, ah, yeah.
Ah, yeah.
And I'm so excited about it. We're getting three of the best directors, three great writers, and Ma'am Jess has agreed to appear in the film. So it's gonna be big. Mas magaganda pa yung story kaysa sa nilalabas namin sa TV. And it's really going to be done cinematically. We're gonna have a bigger budget to mount it na magandang maganda, pero based on true-to-life stories pa rin.
Na horror.
Yeah, so excited. That's for October.
So, parang trilogy siya, gano'n.
Yes.
Pwede na po ba i-reveal yung mga director?
Hindi pa. <laughs> Basta ni-reveal pa lang namin magkakaroon ng GNL and Jessica's in it.
Eh?
And we started crowdsourcing for stories kasi ang ganda rin if real people give, pero dapat may proof sila, may resibo. So may video ka, may picture, meron talagang, tapos ang dami nagpapadala, nakakatakot.
Sorry, sorry, sorry. Suppose.
So, medyo ano po ba, parang attack is docudrama, gano'n, na may appearance din yung mga,
Horror.
Oo, lahat kasi ng GNL based sa real life story.
yeah.
Pero hindi siya ganun ka-docudrama. It's really a narrative, but then you'll see the real person at the end. Basta lalabas na, ay, totoo pala. Mas nakakatindig balahibo yan.
Mm.
<laughs>
Alex, you're also a producer, so do you see yourself also doing the same kind of genre like Firefly?
Yes po.
Kasi nakita mo, pwede pala, pasok pala.
Yes? Hindi, meron talaga ako. Medyo same nga. Pero mas ano yun, mas centered sa talagang, basta, mas mabigat. Alam mo naman ako pag gumawa mabigat, diba?
Pro-produce mo?
Walang ano. Yeah, pero siguro kalimutan ko na siya. Or matagal-tagal pa. Andyan lang naman sila eh. Oo, andyan lang naman sila. So,
May producer naman pa rin, no?
hindi. Mahal eh. Saka na. Saka na lang. Mag-iipon muna ako. Rom-com nga, hindi ako makagawa on my own.
2 years pa naman, di ba?
<laughs> Ha?
Sabi mo, 2 years pa.
So, siguro, ewan ko. Ano bang edad ko? Ano ba to? Pwede pa ba tong 32?
Oo naman.
Oo naman.
Pwede.
Si J-Lo nga, si J-Lo, Rom-com pa siya, hindi na
Okay. Ah. J-Lo? Eh, si J-Lo siya, nakabikini pa rin siya, di ba? Hindi naman ako ganun.
Kita naman kung gusto mo.
Pagod na.
Direk and Alex, very purposeful kayo sa mga pinipili niyong pelikula at mga ginagawa niyong pelikula. Meron bang pagkakataon na mag-reunite kayo sa isang <laughs> project?
Aminin mo na. <laughs>
Di, madalas kami since, even after ng ano, ng Bambanti, lagi akong pumupunta dun sa bahay niya kasi parang lagi't lagi meron kaming material na iko-collab, parang gano'n. Pero siyempre dahil hinihintay namin yung bagsak ng universe sa amin, yung flow ng universe, parang gano'n. Pero hanggang ngayon di pa rin kami sumusuko, meron pa rin kami.
May storyline kami.
<laughs> Mahilig kasi kami na ano, halimbawa sa umaga tapos te-text si Alex, mauna yan nagising, eh.
Ready kami. Kape tayo, pero sa phone.
Tapos, "Gising ka na ba? Ayan kape tayo." Tapos habang nagkakape kami chumichika kami ng matagal.
Pero regular.
Sabay kayo magkape.
Oo, tapos eto ako gusto ko kasi yung pagsusulat ni Alex tapos minsan nagpupunta ako dun sa bahay niya tapos binabasa niya yung mga sinusulat niya, parang gano'n.
Hindi naman ako umiinom actually. Pero ko lang. Bawal ako dyan. Ayun ang pinaka
Tapos gusto ko yung pagiging natural and all, parang gano'n.
yung sa food intolerance.
Tapos, eh, ako medyo lalo na yung mga nauna ko medyo cerebral kasi ako, eh, 'di ba?
Cola nut.
So parang gusto ko na magkaroon ng iba-iba na ano, na flavor in relation dun sa kung ano yung paano ko ginagawa yung art ko, parang gano'n.
Ito ba't pala nagpalit tayo?
So hanggang ngayon meron kaming ano, meron kaming niluluto.
Binigay ko sa kanya, hindi zero na lang ako.
Hindi lang namin alam, naghahanap kami lagi ng time na pag-usapan.
In demand kasi siya talaga ngayon. Sobra.
Hoy hindi, nung huli ikaw yung 'di pwede.
Well, totoo yun. Pero mas grabe siya.
Pareha sila in demand.
In demand siya. Pero meron kami, Oo, buong-buo na namin pati linyahan.
If ever, pelikula o
<laughs>
Wow!
Eh, so, we'll get there. Oo.
Maraming salamat. Thank you.
Pati theme song meron na kami.
Thank you.
<laughs>
Yan, nagse-send siya pati theme song.
Pati theme song, nabili ko na nga eh. <laughs>
Totoo?
Oo. Ako pa ba? I move fast.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Galing!
Pero Direk Zig, meron ba kayong mga genre na parang sa tingin mo parang mahihirapan ka or parang gusto mo i-try?
Di actually lahat naman nahihirapan ako.
Zombie film.
<clears throat> Lalo na yung pelikula, wala naman yatang madaling pelikula. Lalo na yung halimbawa ito parang Firefly na simplistic siya, mahirap i-achieve yung timplang gano'n. Mas feeling ko mas mabilis kunin yung genre talaga na genre, like kunwari suspense thriller parang gano'n. Kaya mo kasi may pinupunan ka na ano, eh, na mga prereqs parang gano'n. Pero yung timplahin yung pelikula na simplistic siya and at the same time umaabot siya sa puso ng tao, medyo mahirap siyang gawin, parang gano'n. Lahat naman mahirap. So, yung mga hindi ako, yun yung mga Na actually natatakot akong humarap dun sa mga genre na hindi ako. Kasi siyempre ano, laging gano'n naman tayo, 'di ba? Kapag out na sa comfort zone mo, parang, "Uy, tama ba na papasukin ko ito?" Parang gano'n. Pero laging gano'n. Yung ginawa ko 'tong Firefly, parang tama ba? Yung huli ko kasing ginawa Bagahe, eh. Parang docu yun, eh, 'di ba parang gano'n. Tapos etong ginagawa ko, kasi kahit na TV series man or pelikula, pare-pareho ko kasi silang tinitignan. Etong ginagawa ko ngayon kay Marian, which is fantasy din siya, iba rin genre, tas yung gagawin ko kay Bea, iba rin siyang genre.
Marian.
Laging iba-iba, laging may takot na dala-dala, pero yun naman yung lagi nang sinasabi, na naniniwala naman ako na kapag hindi ka natatakot dun sa gagawin mo, baka may something wrong.
No. Widows.
Kasi ibig sabihin, baka nasa comfort ka lang. Ba't mo pa gagawin kung nagawa mo na dati? Tapos, nandun na rin naman ako sa edad na baka mamaya hindi ko na magawa yung mga bagay na makakapag-challenge sa'yo, parang gano'n.
Bata pa. Bata-bata.
So, yun.
May pressure po ba?
<laughs>
Kasi parang yung two projects niyo nung 2023 sobrang
Hindi ata kami.
Ay, secret yun.
super
Getting 40.
<laughs>
successful. After ng Maria Clara and Ibarra, may dalawang series yung Barda. Tapos si Euwenn magkakaroon ng sariling series naman.
Ako, masaya ako na yung mga nakakaano ko, yung mga nakaka-work ko, si Alex kasi naka-work ko yan, sobrang bongga na siya eh.
And I'm just stuck here. Charot. Charot lang.
Pero yung mga nakaka-work ko na artista, kapag after namin, tapos ang dami-daming blessings na pumupunta sa kanila, ang saya-saya ko. Kasi syempre habang nag-work kayo, nakakausap mo siya, nakikilala mo siya, parang ganon. Tapos nakikita mo na, shit, hindi lang yung pangarap ko yung natutupad. Natutupad din yung pangarap ng mga tao sa paligid ko. Ang sarap sa pakiramdam. Kaya sobrang saya. Ano yung question? Yung pressure doon sa gagawin?
Yung pressure.
Yung mga tao yung nagbibigay ng pressure sa'yo. Pero ako sa sarili ko, alam ko naman na lahat ng inihahain sa akin, lahat naman ng nilalagay nila sa harapan ko, ginagawa ko yung best ko para ma-create siya dun sa pinaka-best na version na dapat sa kanya. Parang ganon. So, kasi isipin mo kung ang dami-daming pressure niyan, ang dami ring factors na hindi mo control. Baka along the way, mawala ka. Hindi mo mahanap yung isla ng alitaptap. <chuckles>
<laughs>
So, mas naniniwala ka lang, mas nag-hold on lang ako dun sa core ko na ano man yung ibigay sa akin, mahirap man or hindi, gagawin mo yung best mo para ibigay doon kasi ikaw yung napili for that eh, parang gano'n. Responsibilidad mo na gawin yung lahat ng makakaya mo para sa ikagaganda or ikabubuti ng project.
So ano po ba yung Isla at Alitaptap para sa inyo? Ano sa inyo yung goal, purpose?
Ako, ano yan dati, isa sa mga kinapitan ko yan nung ginawa ko yung kwento. Kasi yun yung initial, nung binasa ko yung ano, yung script na mabilisan lang, yun yung agad na pumasok sa isip ko, na yung Isla ng Alitaptap ay isang metaphor ng isang pangarap, parang gano'n. Na itong batang ito, katulad ni Tonton, which is sa dulo naman, naabot niya yung pagiging kwentista niya, nakapag-publish siya at nanalo pa siya, which is yun, naabot niya yung kwento ng ano, naabot niya yung Isla ng Alitaptap, hindi lang literal, kundi naabot niya yung pangarap na pinangarap nila ng nanay niya. So mas doon ako kumakapit. And then naniniwala din ako na isa din yon sa mga kinapitan ng mga tao somehow na lahat tayo ay parang si Tonton. Lahat tayo ay may tinitignan lagi na Isla ng Alitaptap at umaasa tayo na balang araw, kung hindi man ngayon o bukas, maaabot natin yung isla.
Personally, Direk, kasi nakita ko yung dedication mo. Pasensya na, nakita ko yung dedication mo <laughs> sa mom mo.
Naku, ayoko umiyak. Charot. <laughs> Charot lang.
So sabi mo, dahan-dahan naaabot ko na yung ating mga pangarap. So ano po yung para sa inyo? Ano po ba yun? Ano yung for you, personally, yung Isla ng Alitaptap?
Eto na yun. Tapos sobra-sobra pa. Kumbaga, hindi lang ako sa Isla ng Alitaptap. Ano ba?
Ayan na siya. Tito Boy.
<laughs> Hindi lang siya sa Isla ng Alitaptap nakarating. Ay, ano ba yun? <laughs> Alam mo, nung MediaCon, ano to eh, parang, I mean, hindi MediaCon, storycon namin, umiyak ako, pinapatay ko lang yung mga camera, kaya hindi na ibalita, <laughs> charot.
<laughs>
Kasi mas gano'n, na parang, sobrang, yung, ewan ko, dumating sa akin yung Firefly, in-offer siya sa akin, tapos niyakap ko siya ng buong, buong puso, and then it feels like, kahit hindi na ako yung nagsulat, kahit si Miss Ange, pakiramdam ng lahat ng tao, lalong-lalo yung mga nasa probinsya namin, nakwento ko yun. <laughs> Medyo weird. Na lahat na sila, na parang, ha, bakit yun?
I love it.
Nagki-create na sila ng sarili nilang kwento, bakit papunta doon? Yung parang ganyan. Siyempre, hindi rin naman nila alam na, ano, na parang task ako na i-direct ito, yung parang gano'n. Nagmukha na siyang personal. Pero, balik tayo dun sa question, lahat kasi ng ginagawa ko, which is mostly tungkol siya sa nanay. Nagkataon na itong Firefly, nanay kwento talaga siya. Lagi kong iniisip yung nanay ko every time na gumagawa ako ng project na gano'n. Parang kahit nasa labas, parang ang lagi kong pinupunterya ay binabalikan ko lagi yung sarili ko, tinatanong ko siya lagi kung itong bagay bang ito, pag napanood ng nanay ko, ikaka-proud ba niya o hindi. Yun. Baka
How thankful are you for GMA kasi with the movie, In being director and still sunod-sunod yung projects mo?
Sobra. Kasi alam mo sa industriyang ito, ang mahirap ma-achieve, mabilis ma-achieve yung award sa totoong buhay. Pero ang mahirap na ma-achieve ay yung tiwala ng mga tao. Yung paulit-ulit nilang ipagkakatiwala sa'yo yung isang proyekto na may nakaatang na presyo at yung pressure na dapat mag-work at maganda, mahirap kunin yon.
Yeah. 22 years.
At yun yung sobrang grateful ako kina Ma'am Nessa sa NAPA, sa GMA as a whole, na hanggang sa kasalukuyan, naniniwala pa rin sila sa akin kahit na ako kasi diretso ako. I mean, hindi naman kami nag-away-away sa team, pero alam nila na kapag hindi ko siya gusto, sasabihin ko kung bakit hindi ko siya gusto. Yung parang ganon. Kasi alam ko ano yun mararamdaman naman ng tao yon, and at the same time, ayoko kasi na maramdaman ng pelikula, ng ginagawa mo yung bad vibes na ganon. Parang ganon. So, mas doon ako naniniwala. So, sobrang thankful ako. Ayun, at opportunity din para mag-thank you kina Ma'am Nessa, kina Miss Ange, kina Sir Christian, yung buong team kasi yung sinabi ni Alex nung una na first somehow mainstream ko ito eh.
<laughs>
Mahirap gumawa ng mainstream sa totoong buhay na akala ko dati, dahil galing ako sa indie, na kapag binigyan ako ng malaking pera, mapapaganda at mapapaganda ko yan. Hindi siya ganon. Kasi nakaano siya eh, nakakabit siya dun sa team na makakatrabaho mo.
Yeah, yan tayo. You want some?
Hindi lang siya dun sa material, hindi lang siya dun sa gagawin mo, kundi kung paano magko-collab, paano magtutulong-tulong yung buong team para gawin yung material, mas yun yun.
Much more than this, yes. Oo eh, diba? Ang bawal dito.
So nagpapasalamat ako na sila yung una kong naka-work para dun sa first mainstream.
Take out na
Tapos history, hindi lang dun sa NAPA, kundi para sa akin. Kasi parang imagine mo, MMFF yan. Tapos best film kayo. Parang mahirap siyang kunin, oo. Kasi may pakiramdam yung mga tao na usapin lagi ng pera kapag MMFF. Hindi. Usapin siya ng puso at kung paano mo ginagawa yung mga material, di ba? Yun.
Yun.
Yun.